Kadoming!
Oh!
Kadoming!
Huwag mo akong istorbohin dito, may hinahanap ako.
Kadoming, nanonood yung mga kapatid natin.
Ha? Oo nga no. Kapatid, nandyan pala kayo. Salamat sa panonood ng video ko. Ah, malaking tulong na yan kapatid sa akin, no? At kung hindi ka pa uh, nakasubscribe kapatid, mag-subscribe ka na. Libre lang naman yan kapatid, no? Pindutin mo lang yung kampana sa cellphone mo at piliin mo yung all. Back to the video. Kapatid, gusto mo bang maging safe ang iyong harness o wiring at ang motor mo sa sunog? Sagot kapatid, nagtatanong ako, gusto mo bang maging safe ang harness mo at ang motor mo sa sunog? Ba't di ka sumasagot kapatid? Wala ka ba sa mood o hindi ka naniniwala sa sinasabi ko? Tara kapatid, puntahan na lang natin yung ibig ko sabihin. Ah, kapatid, ito na pala yung hinahanap ko kanina, no? Ito yung ah, para maging safe kapatid, no? Yung harness mo sa sunog at yung motor mo sa sunog. Ito lang ang kailangan mo kapatid, no? Isang bulb na may kasamang, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ito kapatid, no? I-focus mo nga kapatid, no? Ipakita mo sa kanila. Bali, itong kulay dilaw kapatid, no? Ito yung kanyang ground. Nakakonect siya sa body, no? Tapos kapatid, itong dalawang wire na to, pagsasamahin natin mamaya, yan yung high and low ng ilaw, no kapatid, no? Ito yung kailangan natin para maging safe kapatid yung harness mo at ang motor mo sa sunog, no kapatid, no? Ipapaliwanag ko na kapatid, ha. Ayan, dito tayo. Dito kapatid, makikita mo tong ano na to, uh, fuse box. Tanggalin na natin to kapatid, no? Magpalit tayo, wag na, wag na tayong gumamit ng fuse box, no? Tanggalin na natin 'yan. Hindi na natin 'yan kailangan. Pero kung ako, okay pa rin naman yung fuse kung wala ka pang nitong ganitong sinasabi ko, kung wala ka pa. Kasi mas maganda yung may fuse kapatid kaysa sa wala, no? Pero kung meron ka na nito kapatid, hindi mo na kailangan ng fuse, no? I-kukonect natin kapatid ito. Ito miss kapatid, no? Itong kulay orange kapatid, yung galing sa bulb, no? Na wire yung pinagsama ko.
Dumaan yung pusa kapatid, no? Maingay. Etong dalawang wire kapatid na pinagsama ko kapatid, no? Ito yung ilalagay natin sa mismong battery kapatid, no? Sa battery. Tapos ito kapatid, galing din ito sa battery. Dito siya dumaan, dito ang labas. Positive din ito kapatid, no? Ipag-short natin, no? Pagkita mo, ipag-short ko para alam nila na ano, yun, no? Positive ito kapatid, no? I dito natin i-connect kapatid yung isang wire. Ah, dito kapatid, no, kailangan mo tong ibalot ng electrical tape, itong bakal na to. At mm, kung kaya din dito sa bombilya itong bakal na to, kailangan din niyang i-tape. Bakit ko siya ipinapatape kapatid, no? Once kasi kapatid, no, na dumikit ito sa bakal, ganito kasi ang mangyayari kapatid, oh. Ayan, oh, umilaw siya. Baka akalain mo kapatid, meron kang short circuit, kaya siya umilaw. Kaya ko siya pinapatape dito para kahit dumikit man ito sa bakal, kung nakatape siya, hindi siya iilaw. Baka mapagkamalan mo pang short circuit. Tape ko lang siya kapatid, no? Ayan kapatid, no, na-tape na natin yung bulb at saka yung galing positive. Yung isa kapatid, no, yung isang terminal kapatid, dito galing yung fuse na tinanggal natin kanina, papunta ito ng susi kapatid, no, para pag sinusi mo siya, may papasok sa accessories. Ito yun kapatid, no. Dito naman natin ilalagay yung isang uh, wire pang natitira, yung negative, no. Negative kasi ito kapatid, no. Tapos ilalagay natin sa kulay red na wire. Huwag ko muna siyang i-tape kapatid, no, para mamaya ko na lang siya i-tape. Ah, ipapakita ko na sa iyo kapatid, no, kung ano ang magandang purpose nitong bulb na to. Ang bulb na to kapatid, ang purpose niya kung para saan siya ay ang ano, yung short circuit, no kapatid. Pagka nagkaroon ka ng short circuit kapatid, iilaw ito. Sa hindi nakakaalam kapatid, ano ba yung short? Yung ibig sabihin short ng kapatid, no, sa pagkakaalam ko, ay yung hindi hinaasa ang pagkikita ng negative at positive. Doon ang doon ang short kapatid, no. Lilikha siya ng sunog o pagkasunog ng wire. Kasi hindi mo hindi mo pwedeng pagsamahin ng positive at negative.
Gagawa sila ng sunog. Kaya merong short na tinatawag. At dito papasok kapatid, no, yung bulb na to. Ito, dito siya magtatrabaho nun. Uh, pagka, pagka nagkaroon ng short. Papakita ko sa iyo kapatid, no. Yung motor na to kapatid, no, good yung wire nito. Wala tayong problema sa short kasi maganda pa yung wire niya bago pa to. Uh, gagawa tayo ng halimbawa ng short, no, kapatid, no. Ito kapatid. Mamaya ko na siya ititip kapatid, no. Gagamit tayo kapatid ng test lamp. Yung itong pang-ipit kapatid, no, yung negative, no, ilalagay natin dito sa ground, no. Kita ba kapatid? Kita ba sa video? Tapos kapatid, isususi ko siya ng ignition switch. Ayan kapatid, no, nakasusi na siya. Tapos tingnan natin yung kanyang accessories wire dito. Ayan kapatid, no, meron siyang meron siyang supply na thirteen volts o twelve volts galing accessories. Ngayon kapatid, meron akong wire dito. Ah, ipapasok natin sa accessories, no. Sasadyain natin kapatid, no, gagawa tayo ng short circuit. Sasadyain natin para maintindihan nyo kapatid yung bulb na yan kung para saan talaga yan, no. Ayun. Idikit natin kapatid, no, sa bakal. Ayun kapatid, kita ba kapatid yung bulb umilaw? Ibig sabihin kapatid, pagka umilaw ng ganyan, nakadikit yung negative sa positive. Ang mangyayari dyan kapatid, no, mawawalan ka ng accessories, mawawalan ka ng busina. Ayan kapatid, oh. Wala siyang busina kapatid, wala siyang signal light, wala siyang starter. Bakit kapatid? Kasi short ka, meron kang short circuit kapatid. Ayan, oh. Umusok na yung tape sa init. Alisin ko kapatid, no. Wala, nawala na yung short circuit na uh, tinanggal ko na. Pero meron ka ng, yun, na ano pa yata, nalobat. Nalobat tayo kapatid, no. Yun, meron ka ng starter. Ayan. So, ganun kapatid, no, yung purpose ng bulb na to, sinadya na nating sunugin yung, yung wire o yung harness o yung motor, pero walang sunog na nangyari. Sinalo lahat siya ng bulb na to kapatid, no. Sinalo na siya ng, ng bulb na to. So yun kapatid, no, yung purpose ng bulb na to. Ang ano nito kapatid, hindi ka masusunugan ang purpose niya. Napahaba na yata yung video ko kapatid, tapusin na natin. Salamat sa panonood kapatid, no. Okay na. Sana nakatulong yung video na to kapatid sa, sa inyo.